Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, nabalitaan ni Herodes na tetrarka ng Galilea ang lahat ng ginagawa ni Jesus. Nagulo ang kanyang isip sapagkat may nagsasabing muling binuhay si Juan Bautista. May nagsasabi namang lumitaw si Elias, at may nagsasabi pang muling nabuhay ang isa sa mga propeta noong una. Kaya't ang sinabi ni Herodes, "Pinapugutan ko na si Juan, ngunit sino ang nababalitang ito? Marami akong naririnig tungkol sa kanya." At pinagsikapan niyang makita si Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw ng Huwebes po sa ating lahat. Ang Ebanghelyo ngayon ay nagpapakita ng isang mahalagang sitwasyon. Narinig ni Herodes ang tungkol kay Jesus, ngunit siya'y naguguluhan at nagtatanong, sino itong gumagawa ng mga kababalaghan? Dito, makikita natin na kahit ang mga makapangyarihan at tanyag na tao ay hindi ligtas sa pagkalito at pagdududa tungkol sa tunay na pagkakakilanlan ni Kristo. Marami rin sa atin ngayon ang gaya ni Herodes, nakikinig ng mga himala at aral tungkol kay Jesus, nakikita ang mga palatandaan ng kanyang kapangyarihan, ngunit nananatili pa ring malayo ang loob. Hindi sapat ang marinig lamang ang tungkol kay Jesus. Ang kailangan ay makilala siya ng personal at tanggapin siya sa ating buhay. Si Herodes ay nagtangkang makita si Jesus, ngunit ang kanyang hangarin ay puno ng pagdududa at kuryosidad lamang. Hindi siya naghahanap upang maniwala, kundi upang magtanong at mag-usisa. Ito ang pagkakaiba ng mga taong tunay na nananampalataya. Hindi lamang sila interesado, kundi bukas ang kanilang puso na sumunod at magtiwala. Sa ating panahon, madaling malito dahil sa dami ng tinig at opinyon na ating naririnig tungkol sa pananampalataya. May mga nagsasabi na sapat na ang mabuting gawa. Mayroon ding naniniwala na sapat na ang relihiyon. At may iba namang nag-aalinlangan kung totoo nga bang kumikilos ang Diyos. Ngunit ang tanong ay nananatili, sino si Jesus sa aking personal na buhay? Ang hamon para sa atin ay huwag manatili sa pagdududa o simpleng kuryosidad. Ang tunay na pananampalataya ay hindi lang nakikinig, kundi tumutugon. Hindi lang nagtatanong, kundi nagpapasya na sumunod.
Hindi lang naghahanap ng ebidensya kundi umaangkin ng relasyon sa Diyos na buhay. Kung nais nating makilala si Jesus ng lubos, kailangan nating buksan ang ating puso sa panalangin, sa pagbabasa ng kanyang salita at sa paggawa ng kabutihan sa kapwa. Sapagkat si Jesus ay hindi lamang isang pangalan na naririnig, kundi isang Panginoon na dapat tanggapin at sundan sa ating araw-araw na pamumuhay. Manalangin tayo. Panginoong Jesus, maraming tao nagtatanong kung sino ka at kung tunay kang kumikilos sa mundo. Huwag mo pong hayaang manatili kami sa pagdududa, kundi tulungan mo kaming makilala ka ng personal. Buksan mo ang aming puso sa iyong salita at patatagin ang aming pananampalataya. Naway makita ka namin hindi lamang sa himala, kundi sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.